The love and the mercy of God are always wider, greater, and bigger than our sins. Iiwan ang siyamnapu't siyam sa ilang, hahanapin ang nawawala hanggang sa matagpuan. Sisindihan ng ilaw ang buong bahay, wawalisan para hanapin ang isang salaping pilak na nawawala. Hihintayin ang pagbabalik ng anak na nawala at ipaghahanda pa ng piging sa kanyang pagbabalik. These parables only illustrate the constant, the faithful, and the unrelenting love and mercy of God for all of us sinners. Kaya tinuturo po ng ating Ebanghelyo ang uri ng pagtrato ng Diyos para sa ating lahat. We are all precious. We are all equally important in the eyes of God. Lahat, kahit ang mga nawawala, ay hindi nawawala ng halaga sa paningin ng Diyos. Because first of all, God throws no one away. Sa Diyos, walang patapon. Sa Diyos, lahat ay mahalaga. Kahit ang mga nagwawala, kahit ang mga nawawalan, kahit ang mga nawawala. Mabuti na lang that God is not sharing in our current throwaway mentality and culture. Na kapag wala ka ng kwenta, basura ka na sa akin. Etsapwera ka na. Wala ka ng silbi. Hindi na kita magamit. Wala na akong pakinabang. Etsapwera ka na. Kapag wala ng pakinabang, ano po ang ginagawa? Tinatapon. Kasi ang tingin, basura. Sa mata ng Diyos, walang basura. Lahat po tayo may halaga. God throws no one away. God loves everyone. He looks for everyone, one by one. He does not know what it means to throw away people because God is entirely mercy. Because the name of God is mercy.
Pangalawa, God always finds joy in finding us. Kapag may natagpo ang nawala, ganun na lang ang kagalakan. Because the joy of God in finding us is greater than the difficulty, His difficulty in searching for us. Nawawala yung lungkot, nawawala ang galit, dahil ang kaligayahan ng pagkatagpo ay mas makapangyarihan sa pagkawala. God finds joy in finding us whenever we get lost, and He joyfully brings us back to His fold. Because God's joy in finding us is greater than His difficulty in looking for us. Pangatlo, when God forgives, He completely loses the memory of our sins. Kapag ang Diyos ay nagpatawad, kinakalimutan niya ang listahan ng ating mga kasalanan. Forgive and forget. That is the way that God forgives. He completely forgets.